Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading na ito ay para sa sign of Leo for the month of May twenty twenty-four. Unahin natin ang general forecast, susundan ng career, money, relationships or love life, and then advice cards. Welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel na ito ay magbigay ng gabay using light from above with loving intentions para may positive energies ang lahat. So, general forecast muna. Okay. Knight of Pentacles, reverse. Three of Pentacles. The Hierophant in reverse. Uh, nine. No, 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 no. Six of Pentacles and then Three of Swords. Okay. So, unahin natin, no? Uh, yung energy mo kasi, uh, Leo, sa, nakiki-, sa nararamdaman ko rito, is the re- yung reverse ng Knight of Pentacles. Siguro, siguro marami sa inyo parang nakakaramdam ng konting uh, kawalan ng tiwala sa sarili, uh, merong konting, kumbaga hindi masyadong malakas yung loob pagdating sa pera, pagdating sa kung ano yung meron ninyo, ano yung kakayanan ninyo, ano yung mga pwede nyong gawin at kung ano pa yung pwede nyong mai offer sa ibang tao or kahit sa sarili mo. Kumbaga, para ka nag-aalanganin kasi parang, parang may kulang sa uh, yung pagtingin sa sarili, alam mo yun, yung belief sa sarili, parang yun yung kulang. Nakikita ko dito yung, yung pagkaka, uh, walan ng lakas ng loob or paniniwala sa sarili or self-esteem. Okay? So, in the past kasi, uh, siguro nagkaroon kayo ng pag-uusap or nagkaroon kayo ng parang, uh, para siyang, para siyang realization or parang nag, may, may nagbigay sa inyo ng uh, idea. Tapos parang na-realize ninyo na parang, ay, hindi ako ganoon kagaling or hindi ako ganoon ka, ka, ka talented. Kaya, so parang nabawasan yung pagtingin mo sa sarili mo. So, nararamdaman ko dito yung iba parang uh, hindi naman siya talaga ganoon katotoo, but it's just that uh, na, na ano ka eh, na, na tinamaan ka nung, nung, uh, nung mga sinabi nila. Okay? So, uh, the Hierophant in reverse. Nakikita ko sa inyo na uh, in the month of May, uh, siguro dahil sa pagkakawala nyo ng uh, tiwala sa sarili or parang nawala yung na, nawala kayo sa ano eh sa sa track ng pinupuntahan nyo, sa track or sa, sa way na gusto nyo marating, nawawala din yung habits niyo dati. Nawawala din yung, kunwari sabihin natin na uh, mahilig kayo mag-aral, mahilig kayo mag, uh, may mga ginagawa kayong gustong-gusto noon, or parang nawala yun kasi parang masyado kayong na natanggal doon sa, sa gusto ninyong uh, uh, tahakin talaga. Okay? Yun yung nakita ko rito. Ang advice sa inyo, Leo, uh, general lang to ha. Ang advice sa inyo is to be, to have this energy of the Six of Cups in reverse. So, anong pwedeng ibig sabihin nito? Um, pwedeng ibig sabihin na parang sana wag mo masyadong ibigay muna yung sarili mo sa ibang tao. Uh, maging selfish ka ng konti, ibigay mo yung para sa'yo. Okay? Yun yung nakikita ko rito. Kasi, ang daming mong pang pinagdadaanan eh. Ang dami mo pang hinaharap sa sarili mo. And kailangan mo yung sarili mo more. Kasi kung ipipilit mo na ibibigay mo sa iba yung oras mo, ibibigay mo sa iba yung kung ano mong mang, ma, pang ma-offer mo, ikaw lang din yung mahihirapan. Yun yung nakikita ko rito. So, try to be more uh, of, try to be more, uh, be, a, be more of a good person for yourself. Unahin mo yung sarili mo, okay? So, kung nakatulong sa inyo ang reading na ito, please subscribe, hit the like button if you are on YouTube. Like and follow pag kayo naman ay nasa Facebook. Huwag niyo po kalimutan i-share ito sa mga kakilala ninyo na kailangan ng reading. Maliit na bagay lang po ito to support this channel. And yun, para puro blessings ang umiikot sa community, community natin. Okay? So, this is your career and money. You have the Ten of Cups, uh, Page of Wands, Knight of Swords, Page of Pentacles, and uh, na reverse, and then the World in reverse. So, pagdating sa career and money, nakikita ko sa inyo na punong-puno, punong-puno kayo nung uh, feelings ng parang sabihin natin eh, ano ba? Sabihin natin na punong-puno ng happiness, punong-puno ng fulfillment, or pwede din na pinapalibutan kayo ng mga tao na very supportive din sa inyo. Or for some reason, baka kayo din mismo is alam mo yung worth mo. Okay? Alam mo na, alam mo nang, parang kumbaga, kahit hindi perfect ang mga bagay-bagay, yung sa sarili ninyo, alam ninyo kung sino ka. Okay? Page of Wands. Um, Kumbaga ano din kayo eh. Kumbaga medyo may pagka, uh, hindi masyadong seryoso pero chill lang. O, alam mo yung, alam mo yung hindi ko masyadong gagawin na sobra kong, uh, uh, gagalingan, pero basta kaya ko to. Yung ganun, may, may ganung chill factor kayo pagdating sa, sa career and money. So, in May twenty twenty-four, you have the Knight of Swords. Uh, Knight of Swords, uh, ang dating sa akin nito is parang ginagamit mo kung ano yung, gagawin mo kung ano yung tingin mong tama, gagawin mo yung tingin mong, uh, makakatulong. Kumbaga, very ano ka din mag-isip. Kumbaga, kumbaga mas pinapagana mo yung utak mo. Nakikita ko to dito sa, uh, sa cards mo. Advice naman sa'yo pagdating sa career and money is the Page of Pentacles in reverse. So, medyo wag masyadong, uh, ibigay ang lahat pagdating sa, uh, sa oras mo. Yun ang sinasabi dito eh. Wag masyadong ibibigay ng parehong reverse yung ano, yung ano, yung pentacles mo. So, wag mong ibibigay ng todo sa iba ang oras mo. Kailangan mo yung sarili mo. Because kung hindi, ang daming nawawala sa'yo. Kasi hindi sa panahon ngayon, sa for, for this month, hindi, mas kailangan mo yung sarili mo. Di ba? Paul-, umuulit siya eh. Kailangan mo yung sarili mo kasi, um, kung yung iba humihingi ng tulong sa'yo, ikaw, wala kang ibang mapaghihingan ng tulong. If that makes sense. Okay? Mas kailangan mo ang tulong mo pagdating sa career and money. Okay? So, punta, punta na tayo sa relationships and love life. Balasahin natin. Isa pa. Okay, Hangman, King of Cups, Five of Pentacles, Ten of Wands, and Ten of Pentacles in reverse. So, pagdating naman sa, uh, relationships ninyo, uh, Leo, uh, you have the Hangman in reverse. So, ito yung energy mo. So, there are things na nangyayari siguro sa relationships mo. Again, uulitin ko, relationships doesn't have to be jowa, doesn't have to be, uh, it, it can be anything. It can be your relationship sa family, relationship sa mga katrabaho, kaibigan, you know, mga taong malapit sa inyo.
So, may mga nangyayari, may mga dynamics na nangyayari or merong situation na parang, uh, nasanay ka na lang eh. Parang hinayaan mo na lang na ganito na lang, pero hindi naman siya masyadong okay, hindi siya masyadong masaya, pero hinayaan mo na lang. Kumbaga, okay na yun sa'yo. And para sa'yo, hinaharap mo to ng uh, may honesty. Uh, kumbaga, kumbaga, tinatrato mo pa din na kahit, kahit na hindi masyadong, uh, hindi masyadong, hindi masyadong perfect yung situation, tinatanggap mo lang to. You have a King of Cups in reverse. In the, uh, you have the King of Cups energy in the past. And dahil dito sinasabi rito na parang you had that parang feeling na parang uh, punong-puno ka ng pagmamahal and you're the source of love for other people as well. Okay? You have the Five of Discs energy in reverse um, for, uh, for May. So nakikita ko dito na parang kaya mong baliktarin yung mga situations na parang somehow uh, hindi masyadong okay. Kumbaga may pwede kang gawing baguhin, naga, kaya mo yun gawin this month. Uh, may potential na ganun, no? Kumbaga may mga opportunities para sa iyo na gawin yun, na baguhin ang mga pangit and ayusin to. Uh, yan yung nakikita kong potential, okay? Pero nasa sayo pa din to. Because you have the Ten of Wands in uh, sa advice mo. So, anong kailangan dito? You need to really work hard for your uh, relationships. Sa kahit anong relationships mo for the month of May. Leo, you really need to pay attention. Ano ba yung pangangailangan ng ibang tao at yung pangangailangan mo? Kung minsan nagkakapikunan, nagkaka... Alam mo yun, kailangan mong maging aware sa mga sinasabi mo, sa gagawin mo. You have to be aware din kung ano yung sinasabi ng iba. You have to be this person na parang taga-balansa ng lahat and kailangan mong gawan ng paraan na parang mas maging mabuti yung relationship mo sa lahat ng tao. Okay? You have the Ten of Wands in reverse. Ito yung potential na pwedeng mangyari. Okay? So, minsan, uh, may mga, kasi may mga, siguro may mga energies around you na parang hindi masyadong uh, nagiging maganda ang communication or feelings towards each other. Hindi masyadong maganda yung parang feelings of, uh, siguro may kinalaman din sa pera to eh. Parang hindi masyadong uh, okay ang mga tao pagdating sa mga resources nila. So, ito yung mga, pa, ito yung mga pwedeng mangyari. But then, nasa sayo pa din yun how you are going to change things up. Yun nga yung sinasabi rito eh, diba? You have to really work hard. So, kuha na tayo ng advice cards. Advice cards muna tayo. Okay. So, So meron po tayong twenty twenty-four forecast for your sign. Kung hindi nyo pa po yun napapanood, oops, ayan na. Gusto niya nang lumabas. <laughs> Kung hindi nyo pa yun napapanood, uh, hanapin nyo lang po yun sa videos ko. Yun po ang gabay ninyo uh, sa buong taon. Okay. Gusto na din lumabas ng card. Okay, unahin natin partnership. Allow healthful, supportive partnerships into your personal life and career, and both parties benefit as a result. You are receiving help from heaven and from a person who brings needed skills and resources. So may mga tutulong din naman sa'yo, pero kailangan mo nga ring, uh, <clears throat> kailangan, kailangan payag ka na uh, magbigay ng tulong at kumuha ng tulong sa ibang tao. Okay? Kasi ibibigay naman sa'yo yung mga tulong, but it's just that you need to be allowing this to be na dumating sa'yo. How do you allow this? Is through partnerships. So ito nga, sinasabi nga dito sa relationships eh. Kailangan, you need to work hard with your relationships. But it doesn't have to be na parang ibibigay mo ang lahat. Okay? So you really need to work hard on this. Uh, hindi dahil uh, bibigay sa, uh, nag, hi, ang tawag dito, hindi darating agad ang mga blessings or hindi dumarating kaagad ang mga uh, opportunities, but dumarating yon kung maayos ang mga relationships. Okay? So, next is fire, transmutation, and purification. Ano ibig sabihin nun? Um, if may mga bagay na parang na-realize mo sa sarili mo that you have to change, i-change mo na yon. Um, yun yung mga negative na gagawin mong mas maganda, okay? Solitude. Once you embrace the inner divine and your own sacred solitude, the right people arrive at the right time, exactly on schedule without forcing or chasing. So always, always isa puso mo na parang lahat good intentions, na parang lahat, ano, yung inner divine, yung, yung parang, yung parang tinatanggap mo yung tulong galing sa Diyos. And lahat na lang ng, lahat ng, lahat ng parating sa'yo is yung mga tamang tao, okay? So yan ang forecast mo for this month. Subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para every month may aabangan kang forecast for your sign. Always remember na sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.